Nananawagan pa rin naman kami sa ating mga alkalde at mga gobernador, no, na kung maaari ay i-consider, no, yung pagbubukas ng klase bukas, no, after the President and the Deputy Secretary, no, stated, no, that the postponement of the opening of classes, no, ay nasa kamay na po ng ating mga local officials.
Bakit po ba sa tingin ninyo ay kailangan po ipagpaliban muna, sir?
Well, for the obvious reason na marami po, no, sa ating mga komunidad, no, sa Metro Manila, sa Calabarzon at Central Luzon ang nananatili po, no, na namumroblema pa, no, doon sa iniwang delubyo, no, nung bagyo Habagat at mga pagbaha, no. Kaya naman po, no, sa tingin namin, kahit physically okay yung ating mga eskwelahan, no, hindi ginagamit evacuation center at nasa mataas na lugar, no. Our teachers, our parents, no, the community, no, ay talagang kailangan pa rin po nila ng enough time, no, to really prepare, no, physically, emotionally, and even financially, no, para po dito po sa pagbubukas ng klase, no. But nevertheless, no, the reason why we are here, no, the reason why we are doing this activity, no, is of course, no, this is a testament that we are actually, no, ready, no, to go to our classrooms, no, tomorrow po.